Hi! Welcome to my channel, Butch Cosme. Okay, baka nagtataka ko kayo, no? Ang dami kong channel kasi, no? Meron akong Butch and Pa, meron Mia and Butch, meron tayong B M M. Okay? Itong Butch Cosme po, ito po yung aking mga personal na mga, of course, mga gadgets, libangan. Okay, it's all about me and my uh, own personal life. Okay? So, last mga vlogs po natin, no? Mostly, uh, puro gun show. Okay, yun kasi aking mga isang sa libangan. And uh, today, no, itong uh, mga darating na vlogs ko is all about uh, senior citizenship. Okay, dual uh, citizen po tayo. And about uh, retiring. Okay, kasi sixty years old na po tayo. So, uh, meron po tayong ma-share personally and uh, hoping, no, maging uh, ano rin po, no, maging guide nyo, lalo na ito pong mga kasamahan ko sa eskwela, mga classmates, no, mga batchmates, na of course kasing edad ko na lahat po tayo mga senior. Okay, I hope you enjoy niyo po itong, itong aking bagong uh, chapter ng vlog sa Butch Cosme. And kung bago lang po kayo sa aking channel, Butch Cosme, can I ask lang for some support to please like, share, and subscribe, no? Para po sa ating mga senior na nangangailangan din po ng uh, tulong ninyong mga watchers and subscribers. Okay? So today, no, i- ano, nagsishare ko lang sa inyo, ano yung lima, no? Limang bagay na ginawa ko, tinanggal ko sa buhay ko bilang isang pagpe-prepare sa bilang senior and retired person. Okay? Number one, yung aking pong mga SIM card, no? Nung araw kasi, uh, meron akong tatlong postpaid na SIM card. Meron akong Sun, Globe, tsaka Smart, no? Kasi dati, para makasave ka, no? Pag lalo pag mahaba yung usapan, kung Globe kasi yung uh, tumawag sa'yo, tatawagan mo, kailangan Globe din yung line mo. Para kahit na magdamag kayo mag-usap, eh wala kayong uh, recurring o increase ng uh, mga charges, no, sa mga sa mga bills ng uh, yung mga telephone calls. Okay, kaya tatlo yung aking uh, mini-maintain na postpaid lines. Okay, number two, no, na tinanggal ko sa buhay ko, uh, yung pong credit cards. So sa credit cards kasi, no, marami siyang, uh, alam niyo naman, meron siyang mga annual dues. Kaya most of the time, no, mayroon tayong na-miss dahil sa dami ng credit card. So yun po yung number two na tinanggal ko sa aking uh, buhay. Number three, no, na binabalak kong tanggalin at pinag-aaralan kung paano, yung aking mga toys. Tulad ng mga barel.
Okay? Eh, kasi tuwing may gun show, pupunta ako pag may sale, eh, nakakabili ako. So nagkaroon ako ng uh, limang barel. So uh, ito yung sana gusto ko tanggalin, pero uh, hindi siya ganun ka-easy, no? Kasi pag uh, bebenta ng barel, eh hindi po siya ganun uh, ka, ano, no? Ka, kadali. And yung number four na ano, no, tinatanggal ko rin sa aking life, yung sobrang dami ng sasakyan. Kasi meron ako limang sasakyan eh. So, kasi yung karamihan niya pang coding eh. Kasi hirap naman lumakad pag ano, no, pag coding sasakyan mo. So, nakabili talaga ako ng limang sasakyan para sa coding purposes. And yung pang number five na balak kong ano, no, uh, pinagpaplanuhang uh, bawasan o tanggalin, eh yung mga non-performing assets. So, ito po yung mga properties, no, na hindi naman kumikita at nagbibigay pa ng gastos. Okay? So, ngayon kasi meron akong uh, ano, no, property dyan sa may Tagaytay Highlands, no? Uh, hindi naman siya nagagamit, wala naman interesado rin magpasyal uh, doon. And then, uh, nag, uh, of course, nag-incur siya ng uh, expenses, no? Babayad tayo ng uh, association dues, okay? Yung uh, annual uh, property tax. And then, may kasama pa yung uh, golf share na meron siyang uh, club membership uh, monthly dues. Okay? So, ito yung isa panglima na dapat, no, na maalis ko, matanggal ko sa aking buhay bilang pag-prepare, no, uh, bilang isang senior citizen and retirable. So, yan po yung uh, limang bagay, no, na tatanggalin ko sa aking buhay uh, or babawasan, no, pipilitin uh, maalis kasi uh, nagpapabigat eh, no, nung uh, ating, uh, of course, bilang uh, senior and uh, retired na, eh, kailangan tanggalin na natin itong mga gastos na pwede naman na nating uh, tanggalin para hindi ho tayo masabing maghirap, no? Kasi ang hirap po ng panahon ngayon, sa dami ho siyempre ng alam ho nating uh, gastusin, no? Bukod doon dyan, siyempre, nagbabayad ho tayo ng mga katulong, tubig, ilaw, no? Meron po tayong mga empleyado, meron tayong, uh, of course, mga property taxes, no? Gasolina, okay, mga araw-araw na pagkain, of course, mamasyal ka, no? Meron ka mga bisita, okay? So, sa ganitong uh, age natin, kailangan maging wise and smart na po tayo. So, uh, hoping, no? Uh, ma-share na itong na-share ko po, eh, uh, magamit nyo rin, lalo sa ating mga kabatch, no? Classmates, no? Or mga ahead sa atin, mga seniors, hoping, no, na kapag enlightened na tayo at uh, yes, para uh, maging ano, ma-enjoy ho natin yung mga last few remaining uh, years here on earth, no? Kasi ang hirap mabuhay na wala kang pera or wala kang panggastos or nakikitira ka lang o nangungutang, no? So ito po yung mga bagay para sa akin na dapat kong tanggalin para rin na ano, no, for my uh, retirement and my future. So I hope na meron ako na maganda na i-share ngayon, no, itong sa aking vlog na to. And uh, of course, again, I ask for some uh, support, no? To please like, share, and subscribe, no? And uh, of course, pindutin niyo rin yung bell kasi uh, next vlog ko, no? Eh, share ko naman ano yung mga stressors, no? Sa aking buhay na tatanggalin ko, no? Stressor, importante yan eh, kasi sa age natin ganito, alam natin yung heart natin, medyo hindi na po siya pwedeng ano, no, tulad dati na kaya niya tanggapin yung lahat ng mga galit, yung, yung mga tension sa trabaho, okay? Yung mga pressure dito sa mga alam ho natin, tulad ko, marami tayo mga kaso, no, na hinarap, marami tayong hinarap na problema sa mga pamilya, meron sa mga pamilya na, meron na may pinatay, nagkaroon ng katakot-takot na kaso. So, i-share ko next vlog kung ano po yung mga stressors, no, personal stressors ko na aking uh, tinanggal, paano ko tinanggal, at paano pinaghandaan. And uh, less, yes, hoping na ano, no, uh, I'll do my best, no, na ma-share sa inyo yung aking personal na life, no, at uh, hoping na meron din kayong uh, mapulot po rito. So again, I always pray day and before I sleep for guidance, protection, and providence. So sana gawin niyo rin po araw-araw. Amen!